Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos,
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Mula sa amin, Pateros Municipal Police Station, sa pamumuno ni Police Major Tapia, kami po ay nagpapaalala sa inyo na ingatan po natin ang ating mga gamit, lalong-lalo na ang mga cellphone, wallet at iba pa. Isang pateros, disiplinadong mamamayan, maunlad. Magandang araw po sa inyong lahat. Mula sa amin, Pateros Municipal Police Station, Station. Sa pamumuno ni Police Major Tapia, kami po ay nagpapaalala sa inyo na ingatan po natin ang ating mga gamit, lalong-lalo na ang mga cellphone, wallet at iba pa.